So samahan niyo naman po ako. Ibahagi natin ang mabuting balita. Basahin po natin sa Jeremias chapter twenty-nine verse thirteen. At inyong hahanapin ako at masusumpungan ako pagka inyo sisiyasatin ako ng inyong buong puso. At ako'y masusumpungan sa inyo, sabi ng Panginoon. At aking ibabalik uli kayo na mula sa inyong pagkabihag. At aking pipisanin kayo mula sa lahat ng bansa at mula sa lahat ng dako na aking pinagtabuyan sa inyo, sabi ng Panginoon. At aking ibabalik kayo uli sa dako mula sa aking pinagdalhang bihag sa inyo. Sapagkat inyong sinabi, ang Panginoon ay nagbangon sa amin ng mga propeta sa Babylonia. Sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon tungkol sa hari na nauupo sa luklukan ni David at tungkol sa buong bayan na tumatahan sa bayang ito. Sa inyo ngang mga kapatid na hindi nagsilabas ng kasama ninyo sa pagkabihag. Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, narito aking susuguin sa kanila ang tabak, ang kagutom at ang salot, at gagawin ko silang parang masamang igos na hindi makakain dahil sa nangapakasama. Ito po ang mabuting balita natin, Panginoon. Mga palangga ko sa pananampalataya, God bless you all.